Tara na, balik na tayo. Ano, malinis na oh. Yan. Tahimik na yung mga kambing kumakain. Hindi ko pinapastol dahil may ulan. Nagkuha lang ako ng pagkain sa kanila. Ayan oh. Ayan, tingnan natin yung mga kambing kumakain. Ayan. Kumakain sila. Ayan oh. Kumakain yung mga kambing. Binigyan ko na pagkain. Kulang lang yan eh. Kahit pa paano busog na sila. Dagdagan yan mamaya. Ito kahoy natumba din oh. Ang iba niyan gagawin bulaklak at patungan ng mga bulaklak. Yan, hayaan mo na yan dyan, mamatay na at panggatong. Umuulan ngayon. May low pressure siguro. Kahapon lang malakas na ulan dito. Sa Tagbilaran wala naman kasi pumapasok ako eh. Ito, humihingi na naman pagkain. Dadaan muna ako. Paakyat na dyan.
Dito nung bakasyon ng mga bata, dito sila nagbabadminton eh. Eh wala pa itong ganyan na ano, putik pa to eh. Pag naglalaro, buti kung walang ulan, hindi maputik, pero pag umuulan, ayan, yari, yung tsinelas, dumidikit yung ano, lapok, yung putik. Ngayon di na oh, tingnan mo. Kumbaga sa Bisaya, duduan. Yung kumbaga ba, pwede na laruan, pero may mga ugat pa na ano sa kahoy oh. Kasi malalaking kahoy yan noon, di pa nalanta. Matagal yan kasi nga dati noon doon sa kabila, marami doon. Eh nalalanta na kagaya niyang lanta na. Dito marami noon, wala na. O ilang taon yan bago sila maano kasi napakalaki. Hinayaan lang dyan hanggat sa kailan sila malanta. Tagal. Yan oh. Pag wala na yan, di okay na. No, may mga dahon-dahon na konti oh. Hindi na green-green. May mga puntik-puntik na dahon-dahon kasi nga mahangin kahapon, nahuhulog na naman yung mga dahon. Hindi na ako nagwawalis dito banda doon. Sa kabila ako nagwalis. Yung biik humihingi na ng pagkain. Ikabibigay ko lang eh.